Ano to, baboy ramo?
Opo, baboy ramo.
Tapos ito usa.
Opo.
Sige po, bibiling ko ng yung usa, bibiling ko ng fifty K yung usa kasama tong sungay.
Oh?
Ang grabe oh. Baboy ramo, ganito pala karami baboy ramo dito sa lugar nyo.
Kaya nga, kada ano dito, gina- nilalagay nila dyan.
Oh, ang dami po oh. Tingnan mo naman. Grabe, ano na, Bernard, panis ka. Ah? <laughs> Kumusta?
Ubus na daw yung collection eh.
Ito, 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 gusto ko to. Oh. I-display sa bahay. Naka-display lang kasi sa punong mangga. Babayaran ko ng fifty K yung usa.
Ibukod po.
Kasama po to. Oh.
Uli?
Oo, hindi. Oh, hindi, ano nyo na. Kasi bala.
Previous na, previous.
Oo. Galing eh, no?
Pwede ba makita to?
Oh, sige. Tingnan mo.
Grabe oh.
Pwede po ah. Hugas, ano lang, ano, ano to yung punasan mo nga muna.
Oh, ha? Hindi lang nahugasan.
Punasan mo nga muna.
Oo, galing eh, no?
Huwag kayong mas no?
Mm, tapos ang dami mo, ano, bungo ng baboy ramo. Tapos ito po yung usa. Ito, baboy ramo rin to?
Native po yan din.
Ah, native. Ang cute naman nito. Ang cute-cute mo naman. Mm, bait niya sa akin, no? Usa po. Huwag ka mag-alala, safe ka sa akin.
May, may, gan- may ganito ka rin dito?
Ah?
May ganito ka din?
Oo nga, gara, no?
Ang gara. Ang ganda pang display yan.
Tingnan nyo naman, no?
Linis lang yan.
Nard, kuha ka na, agimat.
Sino may globe?
Ayun, oh. Ano, ano to? Ito, hindi to baboy ramo, ah.
Mm.
Ito. Ah? Ah, ito yung ano ng usa. Ah, bungo ng usa.
Wala akong
Hmm, ito, ang ganda ng, ang ganda ng sungay pala ng usa. Tingnan nyo naman, no? Di ba? Grabe, ang ganda. Ano po? fifty K.
Hmm.
fifty K, no? Pwede na, no? <clears throat> Try natin i-mix sa kambing kung maglalahi.
Ah, pwede yan, boss, pag
Pwede po yan. Kasi sa Subic Safari, nagtrabaho din po kami dun eh. Sa mga zoo, sa, yung lion nga po, minimix nila sa tiger.
Pwede? <clears throat>
Pa.
Di ba?
Mm, eh, hindi.
Ano i-breed mo sa ano dito?
Ugi.
Kambing?
Oo.
Pwede po.
Mm.
Pwede po siya pwede.
Ah, pwede.
Ah, sige, ano nyo na po, kung fifty K, para maiuwi na namin ngayon. Malayo pa po kasi uwian namin eh. Yun po yung usa.
Sayang tol, oh.
Ah.
Nakita mo sana yun, tsaka to.
Oh, ito talaga naka <clears throat> naka mga fifty K na lang to eh.
Uy, five five, kasama po yan. Sungay.
fifty K lang kasi pera ko eh.
O, sige po.
Oh. Yun, pumayag na siya, fifty K. Oh.
Oo, ba't kaya
Ano, Nard? fifty K, no? Oh. Oy, ano, iuwi na kita. Born to be wild. Ano po, ano ba maganda ano natin dito? Puntahan nyo na lang ako sa bahay. Hmm, ito si Kulit. Kulit po pangalan niya. Hmm, ito native. Kasama ko si Nicole.
Tol, Patrick, oh, wala na, oh. Ganda dito.
Kasama ko si Bernard.
Hindi ka na, Patrick. Kaya nga.
Ah, uh, fifty K. Kuha natin sungay sa isang usa.